Mango coconut dessert naman po ang ating gagawin ngayon. Hello everyone! Meron po ako ditong mango in can. Pwede rin po kayong gumamit ng fresh. Ang paglalagay po natin ng mangga ay pwede namang marami, pwede rin naman ang konti lamang. Depende po kung gaano ang gusto nyong lasa nitong ating gagawin na dessert. Kung ang gusto nyo naman pong lasa ay paparating lamang, pwede na po ang mga 2 piraso at tadtarin natin ng maliliit. Pwede rin po ang i-blender. Ngayon naman ay ilagay na po natin sa isang kawali. Atin muna po itong lulutuin. Hinalo-halo ko lamang po ito at ihintay natin hanggang sa kumulo. Kung fresh naman po ang gagamitin, ay haluin lamang hanggang sa ito ay maluto. At lalagyan po natin ito ng isang lata ng condensed milk. 300 ml po ang aking ginamit dito. At ang paghalo natin ay tuloy-tuloy lamang hanggang sa sumama na yung mangga natin dito sa ating condensed milk na inilagay. Tuloy-tuloy lamang po ang ating paghalo para maiwasan ang pagkasunog. So ito po ay yung isang tip kapag gagawa kayo ng dessert na mas marami yung gatas, ituloy-tuloy po natin ang paghalo. At kapag nasa ganitong stage na po, pwede na nating patayin ang apoy. Then, lalagyan naman natin ng desiccated coconut. Ang desiccated coconut po na ginamit ko dito ay 1 kilo. Inilalagay ko lamang po ng pakonti-konti itong desiccated coconut para maganda po yung pagkakahalo or pagkakasama dito sa ating gatas at mangga. Maglalagay po tayo nito hanggang sa ito ay maging dry na at pwede na nating bilugin. So ganun lamang po kasimple itong paggawa natin ng ganitong klase ng dessert. Pwedeng pwede po natin itong ibenta at pwedeng pwede rin pambaon ng ating mga chikiting. Siyempre, panghimagas din natin. At kapag medyo dry na po, pwede na natin gamitan ng kamay sa paghahalo para mas mapantay po natin at mas mapaganda itong ating dessert. So ayan, ngayon naman bago natin bilugin ay maglagay muna tayo ng butter or margarine sa kamay natin. At gumamit na rin po ako ng measuring spoon, 1 tablespoon po, para pantay na pantay ang pagkakabilog dito sa ating mango coconut dessert. So ayan, ganyan lamang po kasimpleng gawin. At meron na naman tayong pwedeng ibenta, pwede nating pagkakitaan, syempre pambaon at panghimagas ng buong pamilya. Kaya naman, ipagpatuloy lamang po natin hanggang sa ito ay matapos. Kung pambenta po ang inyong gagawin ay pwede nyo itong ilagay sa cupcake liners, yung maliliit lamang po, bago nyo isalansan sa mga tumbler. Kaya naman, mega love shoutout po sa mga sumusunod. Mega love shoutout po sa mga friend ni G. Langit from Cavite. Mega love shoutout po sa mga taga Cavite. At kasama rin po natin ang taga Caloocan na si Miss Jaina Cruz. Mega love shoutout po sa mga taga Caloocan. At syempre nandito rin si Ginny Bidla 12123. Mega love shoutout. At from Misamis Occidental naman, Maria Luisa Mendiola 966. Mega love shoutout po. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye. Mag-ingat po tayo.